Magandang araw, guys! Ayan, lumabas ako. May bibilin pa pala ako, nakalimutan ko. Nakalimutan ko kaninang bumili ng ulam. So, bale, yan. Maigi na rin to para makapagpababa ng kinain. Ayan, napakainit na oh. Sobrang ano, sobrang tarik na ng araw oh. Ay, tarik, tirik. Ito na yun. Jaran! Ayan, pababa tayo ng kinain, busog. Kakatapos lang mag-almusal. Kakatapos ko lang mag-almusal. Nagluto ako ng sinangag at nagprito ng daing. Tinapadaing at saka daing na eh. Ano ba yon? Nakalimutan ko anong tawag doon sa isa. Ay, excuse me po. Nabusog ang Inday. Si Inday nabusog. Ayan, nandito na ako. Malapit na ako sa park. Doon ako kay Ate Baby bibili. Shower out nga pala kay Ate Baby. Ang init na.
Kasi maglilimang taon na sa December. Ano yan, araw-araw?
Ayan, nandito na ako sa park. Meron na naglalaro. Pinapasyal niya ang kanyang anak. Very good, very good father. Ayan, tama-tama oh. Busog ako para bumaba agad kasi ang laki-laki na ng tiyan ko. Para akong buntis. <laughs> Ang atong aking puting buhok, nag-hello. Napakainit na, lagi kayo magdadala ng payong at iinom ng maraming tubig para hindi tayo ma-heat stroke. Ayan, nandito na ako. Malapit na ako kala Ate Baby. Hanggang dito na lang. See you later, alligator. Ayan.